Hello everyone, welcome to Hula Juan. This reading is for the sign of Cancer in August 2024. Magpapa-shoutout, may mga nagpapa-shoutout po eh. <laughs> May mga nagpapa-shoutout nga pala. This is shoutout nga dyan kay Brian. Thank you sa panonood and belated happy birthday sa mga Cancer Zodiacs dyan, okay? Ayan, minsan may mga nagpapa-shoutout sa atin, so okay lang yun. So unahin natin ang general forecast, susundan ng career or money. And then relationships, and then advice cards. So kung gusto ninyong magpa-shoutout, okay lang. Just message lang kayo. Ganyan, okay? So general forecast muna tayo. Welcome po kayong lahat dito sa Hula Juan. Ang goal ng channel nito ay magbigay ng gabay using light from above with loving intentions para may positive energies ang lahat. Alright? So, simulan na natin. Meron kang Empress card or Empress energy. So, ikaw kasi nakikita ko yung energy mo, no? As very somebody na parang mapagbigay, you are giving your all to other people. Parang hindi, lalo na sa mga ano mo eh, sa mga importante sa'yo. Talagang bukas sa loob mo na mag-provide, na mag-share. Ganyan. Kumbaga, kung minsan nakikita ko sa inyo, kung minsan hindi ka masyadong siguro minsan medyo masungit or mataray, ganyan. It's all because parang hindi mo binibigay yung buong kalooban mo sa ibang tao because may mga rason ka na napaka-valid. So, which is okay naman yun. Okay lang naman yun. Pero nakikita ko sa inyo talagang mapagbigay, napaka-feminine yung energy na parang, alam mo yung motherly na parang mag-provide ka lang sa mga nangangailangan, ganyan. So, yun yung nakikita kong energy mo. In the past, there are things na nahihirapan ka sigurong i-process sa sarili mo. But right now, napapansin mo na okay ka na. Pwede mo nang gawin yon na nakapag move on ka na sa mga bagay na yon in quite a parang, kumbaga mas maluwag eh, yung paggalaw ng energies, okay? In August, I see the potential energy of Page of Wands sa inyo. So there are things na nakikita ko sa inyo na mas nagiging mature siguro yung paningin or pananaw ninyo or yung approach ninyo with the things that are happening around you. So there are things that are happening with your past and in yung nakakapag affect din sa inyo right now. Kasi may changes or may evolution na nangyayari sa inyo eh. That's what I'm seeing here, no? And maganda siya, maganda siya kasi Medyo nag-iisip-isip ka bago ka magsalita or mag-finalize ng anything, no? The advice for you in August, Cancers, mga Cancer sign dyan, you need to see life and see things and view people in a positive light. And manggagaling ka lagi sa masayang energy, manggagaling ka sa masayang pananaw and how you are approaching things. Hindi yung lagi kang masungit lang, hindi ka yung laging lang pinag-iisipan mo ng masama yung ibang tao, ganon. Natural lang naman sa atin na magkaroon ng panahon na parang maiisip mo, ano ba yan, nakakainis naman yan. But then, pag pumapasok yon sa isip mo, think of it in another way. Kumbaga, bago ka magsalita, bago ka mag-finalize, think of it in another way. Paano ko gagawing mas maganda yung situation? Alright? Kung gagawin mo yon, ay, ito kasi yung sinasabi, no? Kung hindi mo gagawin yon, guys, hindi ka makakontento sa buhay mo. Hindi ka makakontento sa mga maraming bagay. Kumbaga, it's your choice kung gagawin mo bang nakakainis ang buhay mo, ang mga araw-araw mong gawain, or mamimili ka na mas maganda. Kasi minsan may mga control ka, or madalas may mga control ka sa pwede mong, sa mga nangyayari sa buhay mo, no? Kumbaga yes, may mga taong nakaka-imbyerna, <laughs> nakakatuwa, ganyan, but it's up to you kung gagawin mo siyang maganda or hindi. Okay? Next. Okay. So, money na tayo. You have the Emperor in reverse. This is telling me na siguro pagdating sa money, somehow parang nawawalan ka ba ng control, or somehow parang wala ka bang control sa pera mo or sa work mo, no? Parang somehow you're feeling na parang nasaan yung ano ko, na parang ano bang nangyayari? Ganyan. May mga ganong katanungan, no? Tignan natin pa. <clears throat> You have the Knight of Swords in reverse. Yun nga, in the past, ang pakiramdam nito sa akin, yung parang dating confidence mo, parang may bumababa ba ng confidence dyan? Ano bang nangyayari sa inyo? Baka hindi nyo napapansin na minsan yung mga daily things na nangyayari na parang minsan hindi mo na siya napapansin kasi na, teka lang, parang iba na yung ginagawa ko ngayon, iba na yung atake ko kaysa sa ginagawa ko noon. Yung ganyan. Puro reverse ha. Knight of Pentacles in reverse. So, pagdating sa money, Siguro marami sa inyo nagkakaroon ng feeling na insecurity pagdating sa money kasi hindi ka na ganun ka-confident. Yun yung mga nakikita ko rito, no? Let's see pa. Ano bang advice sa inyo? <clears throat> The advice for you is the Five of Cups in reverse. So what this is telling you, mga Cancers dyan, mga ano, huwag kayong mapanghinaan ng loob sa mga bagay na hindi naman talaga, kumbaga hindi siya big deal. Huwag kang mapanghinaan ng loob or wag kang madidisappoint or madiscourage, ganyan. Okay? Let's see, bakit? I see. Kasi kung lahat reverse ha, lahat reverse. So, wala namang masama doon. But what it's telling you is, kung madidisappoint ka daw lagi sa mga nangyayari sa'yo when it comes to your career or sa business mo, madadala mo yung energy na yun, madadala ka sa kanegahan ng pagiging negative or sa kanegahan ng mga <laughs> nangyayaring hindi maganda, di ba? Ang labo nung <laughs> sinabi kong negative. But yun nga eh, what's happening nga kasi, it's all up to you. Parang doon sa general reading ninyo, nasa sa inyo kung gusto niyo gawing maganda or hindi. So may mga hindi masyadong okay na situations when it comes to your career or money, but it's up to you kung paano mo gagawin. So yun nga, ang advice sa inyo is to not be disappointed with the things that will come across you, that you will come across na parang hindi masyadong pak na pak. Okay? Okay? Alright. So, move tayo sa relationships and love life. Alright. So, kung nakatulong sa inyo ang reading na to, please subscribe, hit the like button if you are on YouTube, and follow pag kayo ay nasa Facebook. Huwag niyo po kalimutan i-share ito sa mga kilala ninyo na kailangan ng reading. Maliit na bagay lang po ito to support this channel para blessings lang ang umiikot sa community natin. Okay? So, you have the Emperor naman in your love, in your career, oh, no, in your relationship. So, kanina, sa money or sa career, ay naka-reverse. Ngayon naman, pagdating sa relationships, you feel like you're in control. Or somehow, people see you as somebody they can look up to. Kumbaga, people respect you. Ganyan. Okay? In the past, you have the Sun. There are so many things to celebrate about when it comes to your relationships. Okay? Ang relationships kasi hindi lang basta-basta for love life. This can be your family, your friends. It can be also your colleagues. So, tignan mo kung saan yung mag-resonate, okay?
You have the King of Wands in your love life or your potential energy. So, this is telling you na ang ganda ng cards mo eh, kasi puro Emperor, may King of Wands, ganyan. So, you are in control with your passion, ganyan. Kumbaga, saktong-sakto yung energy na binibigay mo pagdating sa mga relationships mo. Okay? And again, this is up to you kasi although may control ka, you have the capability pa rin to say things na masakit, to say things na parang hindi naman sobrang maganda pakinggan. So, nasa sayo. But you are so balanced. Okay? Okay. The advice for you is the Death card. Ano ibig sabihin to? It's all about transformation. It's all about you changing. Nasa posisyon ka kasi na parang maganda ang iyong state of parang state of being. So meron kang magandang understanding kung ano yung nangyayari sa iyo ngayon at ano yung hindi magandang nangyayari. So you have the capability to remove those things na hindi na nagwo-work for you and change those things na maging mas maganda yung relationships mo around you. So, ang pwede mong gawin ngayon is to have that parang clean up or parang maggawa ka ng parang, ang tawag doon? Audit. You can audit and you can change things around you. Kumbaga, spring cleaning, parang ganun. Parang you really just have to make things a little better. So, change for the better ka. Okay? So, Eight of Wands. Ang dami kasing nangyayari, no? So, parang you have the capability to do things very, very quickly. And this is good for you because if you feel very in control, if you feel like napakaganda ng mga bagay or ng mga relationships around you, hindi ka burdened by the emotional aspects na parang ano ba yan, nakakainis, nakakaasar, ganyan. But then, somehow, you are very, very in the zone, kumbaga, to change things for the better. So, ito na yung panahon mo to do that, okay? So, advice cards na tayo, alright? Cancer Zodiacs, kung naka-relate kayo dito, comment naman dyan, okay? And saan ba kayo nakikinig? Where are you from? Pag nakikita ko sa analytics ko na, syempre madami Philippines, pero may mga USA, Japan, I don't know kung saan pa yung iba. But let me know kung saan kayo nanonood. Okay? Okay.
Okay. First advice card. O nga pala, meron po tayong 2024 forecast for your sign. Kung hindi nyo pa yun napapanood, hanapin nyo lang sa videos ko. Okay? Ang first advice card ninyo is clean energy food. When you fuel your body with a healthful organic diet, you increase your energy levels and ability to focus. This automatically leads to more efficiency, better ideas, and higher vibration, which attracts golden opportunities and beneficial relationships. So, yung mga kakainin mo, clean energy food. Kumbaga, walang chichirya, walang kung ano-anong junk food, ganyan. Yung mga healthy lang talaga. Okay? Also, pag nakikita ko tong card na to, kasi lagi kong naiisip din yung ano ba yung pinapanood mo dapat maganda. Ano ba yung mga binibigyan mo ng oras, kailangan very healthy din pagdating sa iyong pagdating sa ano, sa isip mo and emotionally, dapat everything is good, okay? Second advice card tayo. High Council, the evolution, information, and potential. This is telling you na the universe and your mga ninuno, ganyan, they are all rooting for you and they are sending you information. They are guiding you actually. So somehow, minsan pakinggan mo din yung intuition ninyo. There are certain, may mga information na binibigay sila sa inyo or somehow may mga coincidence or may mga bagay na nangyayari na parang yun yung may pinapagawa sa inyo yung mga guides ninyo, okay? And this is all about you to be a better person and to be, kumbaga matulungan ka lang in general, okay? Okay. Advice card number 3. Confidence. Divine confidence is completely different from the bravado of the ego. You make space for something larger to take hold. Please fill me with your confidence, O love. Grant me courage I never knew I had. So, ayan. Hanapin mo yung confidence mo sa sarili mo and hanapin mo yung mga bagay na magpabigay sa'yo ng kumpiyansa. Because, yun nga eh. Hindi siya, yung tamang confidence dapat to, hindi yung yabang, okay? Ayan, so, yan ang forecast mo for this month. Subscribe on YouTube and follow Hula Juan on Facebook para every month may abangan kang forecast for your sign. Always remember na sa lahat ng gagawin mong desisyon, dapat mabuti ang iyong intensyon. See you sa next reading.